Maraming salamat sa mga taga-subaybay at uh, tagapanood at tagapakinig. Kaya pasalamat ako sa inyo na saan man kayo naroon ay maging ligtas tayo. Ang Genesis po ay sinabi ng Diyos, magkaroon ng langit. Natupad po ang sinabi ng Diyos. Kaya ang Diyos po ay hindi natin talikuran sa pang-araw-araw, sapagkat siya po ay hindi niya tayo pinabayaan sa lahat ng oras, araw, gabi. Siya po ay laging gumagabay kung saan man tayo naroroon, nagtrabaho sa ibang bansa. Kaya lagi natin isipin sa lahat ng ating pagkilos, sa lahat ng ating trabaho, sapagkat ang lahat ng iyan ay kaya niya tayo bigyan ng ayos na kinabukasan. At sinabi rin ng Diyos, magkaroon ng isda. Kaya natupad din ang kanyang mga salita na sa Genesis na likhain niya ang mundo ng pitong araw at sa pagpito ay siya'y nagpahinga. Kaya nilikha niya rin ang isda na iba-ibang klase. Lalo na rin, nilikha niya rin ang punong may bunga na iba-ibang bunga na kung saan po makikita natin sa mga kabundukan na mayroong mga magagandang taniman. Kaya huwag natin ang Diyos kalimutan. Lagi po tayo magpasalamat sa inyo. Lahat, maraming salamat sa inyo.